Apat na Amerikanong pedopilya hinarang sa NAIA ng Bureau of Immigration. Narito ang NEWSCOOP ni Patrol 45, Raul Esperas.
Iniulat ng Bureau of Immigration na na-intercept nila ang apat na American na pedophile na nagtangkang pumasok sa ating bansa. Sa pahayag ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado, ang mga pasahero ay dumating bilang mga turista. Subalit nakita sa database ng Bureau of Immigration na ang mga ito ay na-convict sa iba't ibang sex offense sa ibayong dagat, kung kaya't hindi na pinapasok ang apat na Amerikano. Gayunpaman, tiniyak ni Immigration Commissioner Viado na ang mga ito ay hindi na makakapasok sa bansa dahil nanatiling nasa blacklist ang mga pangalan at pababalikin na sa Estados Unidos at inimpormahan na rin ang US Interpol at Homeland Security para arestuhin ang pagbalik ng mga ito. Raul Esperas, Patrol 45, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama sa himpilang may todo lakas, DWIZ.